A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamaunawain. Ang lahat ng papupuri at pasasalamat ay natatangi kay Allah lamang. Naway ang kapayapaan ay mapasa kanyang sugo, walang iba kundi ang ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga pamilya, kanyang mga kasamahan na sumusunod na gumagawa ng mabubuti hanggang sa huling araw, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Kumusta po kayo sa mga oras na ito? Dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa ay iligtas tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kahit anong uri ng sakuna o pagsubok sa ating buhay, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. <clears throat> Mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, sa oras na ito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, mayroon akong nais na ibahagi sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Sinabi dito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, mababasa natin sa libro na Hilyatul Awliya, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Sinabi dito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, Laisal aqilu alladhi ya'rifu al-khayri wasyarra wasyarri innamal aqlu innamal aqilu alladhi idha ra'a al-khayru ittaba'ahu wa idha ra'a asy-syarru istina, istina, istinabahu au istinabahu, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Sinabi dito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, hindi daw matatawag ang isang tao na matalino na alam niya yung mga mabuting gawain at masamang gawain. Bagamat ang matatawag daw na taong talented, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, yaong nakikita niya yung mabuting gawain at yun ay ginagawa niya. Bukod doon, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, hindi rin siyang matatawag na talento kung kapag siya ay nakakita ng masama. Bagamat siya ay matatawag na talento kung siya ay nakakakita ng masamang gawain, so ito ay kanyang iniiwasan, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Masya Allah, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Ibig sabihin, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ang tunay na talented na tao yaong kung ano yung alam niya na makakabuti ay gagawin niya sa agaran, and then kung ano yung alam niya na masama, yun ay iiwasan niya ng agaran, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam.
So alhamdulillah, sana po ay nakadagdag sa kaalaman natin itong maikling payo mula sa ating relihiyong Islam. So hanggang dito na lamang, wasukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.